Isa sa pinakamagandang benefits ng lumot or mosses ay yung nagbibigay sila ng oxygen para sa mga isda natin yan. Yo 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 guys, good afternoon. Welcome back to our channel, Fish Keeping is Life. So ngayon guys, vlog natin ngayon is hapon. Kaya kasi lubat ako kanina, kaya at saka ngayon ko lang nag water change sa mga aquarium fish namin. Kaya ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ako mag water change.
Sige nga, subukan mo.
At saka syempre may dagdag kaalaman din ito na itong gagawin ko at saka i-explain ko sa inyo
Sira ulo.
about sa pag-aalaga ng isda. Kaya ayan guys, ipapakita ko sa inyo. So ayan guys, yung pamaraan ko sa pagwa-water change. So
Bahala ka sa buhay mo.
ito yung ano natin, hose. Galing, ito yung new water
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
para mamaya. Tsaka ito yung so ito yung aquarium natin guys. Gumagamit ako ng siphon pump, yan.
Okay.
Para kunin yung tubig sa loob, tsaka yung mga mosses or mga lumot, yan, hanggang sa luminaw. Kaya ganyan lang guys. At saka yung nililinisan ko dito sa aquarium natin, papakita ko muna sa inyo yung ano. Kanina guys, ganito yun ka labo yung aquarium natin.
Hindi totoo yan.
See, kahit yung kamay ko di nyo masyado makita, di ba? Kasi nga may mga lumot dito sa harap yan. Tsaka ikumpara nyo dito, i-compare natin dito guys, tingnan nyo. So malinis na dito, di ba? Sobrang linis na. Pero doon sa bandang likod dito, marami pa ring lumot or mosses. Pero at saka dito sa gilid, yan. So marami pa ring mosses. Itong aquarium setup natin, ganito lang. Wala tayong filter box. See, walang
Paano masabi?
water pump, di ba? Ang meron lang tayo is aerator at saka itong filter sponge natin.
What?
Di ba? Ano nga ba ang use ng sponge filter natin? Di lang to basta ano guys, aeration or pampahangin sa isda natin.
Paano masabi?
Malaking tulong din to guys, sa kung marami tayong mga aquariums, tas di ba masyado namang mahal pag may filter tayo lahat. I mean yung aquarium aquarium natin, may filter lahat, diba? Kaya ganito lang yung ginagamit namin. Filter sponge yan. Kasi guys, ang tulong nito, mechanism kasi dito guys, ano, yung hangin kasi dito galing sa hose, I mean sa dito sa compressor. Ito yung gamit namin na compressor guys, yan. Yan. 45 watts. Tsaka pupunta dito. Yung hangin niya guys, pupunta dun sa loob.
Hindi totoo yan.
Tsaka lalabas. So, yung tubig guys, dadaloy talaga dito, papasok dito sa sponge. Kasi dahil sa pwersa ng hangin. Kaya dumidikit dito yung mga dumi-dumi. Yan.
Barinig kita sa mukha eh!
Kita nyo naman, di ba, maraming dumi. Yan. See? Yan nyo guys. Yan. So, nagsisilbi din siyang filter sa mga isda natin kahit walang, hindi na tayo gagamit ng mga submersible pump or yung mga filter, di ba? Yan na yung filter namin. Kasi, every 3 days ako nagwo-water change dito sa labas guys. Kaya, tingnan nyo naman, ilang buwan na ito, mga November, December, January. So, 3 buwan na sila dito sa aquarium pero napakasigla pa rin nila.
Paano masabi?
Kasi every 3 days ako nag-water change sa aquarium guys. Kasi tingnan nyo naman. So ganito, pag naubos na tong tubig dito, ay may konti, konti na lang yung tubig. Nilalagyan ko ulit ng bago, tas lipat naman ako dito. Ito guys, kukunan pa to na, kukunin pa na, I mean, ito guys, kukunan ko pa to ng tubig. Yan. Tas lalagyan naman ulit ng bago hanggang sa luminaw talaga yung tubig. Tsaka maganda na pumasdan yung mga isda. Kaya papakita ko sa inyo mamaya guys. So, ano nga ba, bakit di ko tinatanggal yung mga lumot dito sa, or lumot or mosses dito sa likod at saka gilid na aquarium? Di ba pangit tingnan? Oh, I mean, yan yung nasa isip ng iba. Pero sa amin guys na medyo matagal na ding nakapag-alaga ng isda. Yan, at based sa experience na experience ko, tsaka sa ibang mga fish keepers na tulad ng mga kaibigan ko, ganito din yung style nila guys. Di nila nililinis yung lumot or yung mosses sa aquarium nila sa bandang likuran or at saka sa gilid. Dito lang talaga nilinisan namin sa harap guys. Yan. Kasi yung syempre guys, pag tinitingnan natin yung isda, dito lang tayo sa harap nakatingin, di ba? Tas yung likod, parang background na nila yung lumot guys. Di ba? Parang mas ha-highlights talaga yung mga fishes natin.
Pero syempre pag malinaw yung aquarium, maganda din naman sila, mas maganda sila pagmasdan. Pero guys, may napaka ano talaga, special na use yung lumot or mosses natin. Yung lumot kasi guys, yan yung nagbibigay sa kanila na color enhancer or nagsisilbing pagkain nila pag nagugutom sila. Tas minsan kasi nakakalimutan natin magpakain, di ba? Kaya malaking tulong yan guys. Tumutulong yan sa pagpa-colorization ng mga isda natin. Lalong-lalo na pag ano, tulad nito, kasi medyo exposed sila sa araw kaya minsan mainit yung tubig. Ngayon, sobrang init ng tubig guys. Yan, lalo na dito. Kaya papalitan ko rin to ng tubig. Yan, pero di yan harmful sa isda natin guys, basta di lang masyadong mainit. Yan. So ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano yung itsura ng aquarium natin pag natapos na natin itong linisin. Kaya ito guys, sample muna natin, di ba? Yung tubig natin na bago, habang dinadagdagan niya ng tubig tong aquarium guys, may humihigop din dito na siphon pump, di ba? Kasi corner to corner guys, pang pasok sa bagong tubig guys, tinutulak niya dito yung old water na may mga dumi. Kaya pumupunta dito sa siphon pump natin. Yeah, ayan. Ang purpose nito guys, tinutulak lang yung mga dumi papunta dito sa corner na to para higop ng siphon pump natin. Yan. Pero papatayin din natin maya-maya pag medyo na punta na lahat ng dumi dito sa corner na to. Yan. Ito. Yan. So i-off muna natin hanggang sa kunting-kunti na lang yung tubig na matira bago natin lagyan ng bagong tubig ulit. At saka ito pala guys yung ginagamit ko sa paglinis ng <laughs> aquarium tank natin dito sa harap. See? So ito yung <laughs> mosquito net lang to guys. Yan. Kumuha lang ako ng konti. Tas ito yung ginagamit ko pag linis dito. Panglinis dito sa harap. See? Sobrang dali lang guys. Pwede rin kayong gumamit ng magnetic brush guys kung malalaki yung aquarium tanks nyo. Kasi pag malaki yung aquarium tank nyo guys, medyo di nyo maaabot yung ilalim or mahihirapan kayo. Kaya ina-advise kong mas magbuti kung bumili kayo ng magnetic brush, yung medyo malaki guys, para di palagi nahuhulog sa loob. Yan.
So medyo matatagalan pa tayo nito guys kasi kuha dagdag, kuha dagdag talaga tayo hanggang sa luminis yung tubig. At para maiwasan natin ma-water shock sila guys, kailangan talaga ganun lang guys, para di sila kasi napakainit ng temperature ng tubig. Kaya dinadahan-dahan muna natin hanggang sa lumamig yung tubig para di sila ma-water shock talaga. Kasi yan yung pinaka sanhi guys na namamatay yung isda natin kasi pag galing sila sa pag mainit yung tubig tas pinapalitan agad natin ng malamig na tubig. So yun yung dahil ma-water shock sila at mamamatay. Kaya dapat iwasan natin yung ganun. Dapat dahan-dahan lang talaga. So yun yung way ko guys kung paano sila linisin. Kaya papakita ko na lang kung ano na yung itsura sa pagkatapos natin malinis to lahat ng aquarium natin. So ayan guys, papakita ko na sa inyo kung at saka i-explain ko sa inyo kung bakit maraming lumot tong aquarium natin. Sa gilid, sa likod, yan. At sa dun sa ibaba or base. Pero dito sa harap walang lumot. So yan guys, ito yung pinapanglinis ko, yung mosquito net. Yan. So kinukunan pa to natin ng tubig. So yan. So bakit nga ba kailangan natin ng lumot? Ano nga ba yung benefits na nakukuha ng isda natin sa lumot? Actually guys, marami. Ganito. So first, pag nakalimutan natin silang pakainin, yan yung nagsisilbing secondary food nila. Kasi parang kung tao guys, yan yung vegetable, di ba? I mean, di naman sa inyong secondary yung vegetable. I mean, kasi gusto natin meat, di ba, lagi. So, yan yung vegetable nila, yung lumot. So, pag first, ay nga, yan nga yung first alternative food siya guys, pag di natin sila napakain. So, yung lumot kinakain nila. At saka second guys, yan yung nagbibigay sa kanila na tumutulong sa mas gumanda yung kulay nila or pampabilis na colorization ng mga isda natin. At at sunod, ano nga ba? Syempre ganito rin guys, tumutulong din sila na linisin yung tubig natin kasi dumidikit sa lumot yung mga dumi-dumi at nagiging lumot din sa loob ng ilang araw or weeks yan. So yung panghuli guys, yung pinaka napakaganda talagang naitutulong ng mosses natin, I mean sa isda natin, lalong-lalo na ngayon, tulad namin dito sa Bohol na nasalanta ng bagyo, Bagyong Odette, yan, walang kuryente. So Papakita ko sa inyo guys, yan. So dito medyo malinaw na. Yan. Kung titingnan nyo mabuti guys, isa sa pinakamagandang benefits ng lumot or mosses ay yung nagbibigay sila ng oxygen para sa mga isda natin. Yan. Kita-kita naman di ba guys? Sobrang dami, maliliit na bubbles. Yan ay galing sa lumot. Pag-araw kasi guys, gumagawa sila ng oxygen, nagbibigay sila ng oxygen para sa mga isda natin kasi alam nyo naman yung process na photosynthesis, di ba guys? Elementary pa lang tayo, always na natin naririnig or ini-explain ng teacher natin yung photosynthesis gamit ng mga halaman. Halaman nga ba yung, di ba yung natutunan natin yung mga halaman lang nagpo-photosynthesis, pero actually guys, halaman dito mga mosses, nasa water nga lang guys, parang aquatic plants sila, di ba? Or grass, aquatic grass yung mga mosses yan. So, yun yung naitutulong ng mga lumot para sa mga isda natin guys. Kaya wag nyo talagang, pag naglilinis kayo ng mga aquarium tanks nyo, mas maganda pag yung nasa harap or gilid lang yung linisin nyo. Yung viewing tank lang talaga or angle. Kasi guys, malaki na itutulong ng mga lumot para sa mga isda natin. Wag nyong wag nyo talagang i-ignore kasi napaka raming benefits na makukuha ng mga isda natin galing sa lumot. Kaya sana pag nag-water change kayo, sana may natutunan kayo sa pamaraan ko sa paglilinis ng tank, di ba? Kasi guys, kahit maraming lumot sa likod, maganda talaga pa rin pagmasdan yung isda natin. See? Parang may green background sila at saka or green carpet, di ba? See? At saka dagdag kaalaman din, bakit nga ba or paano tayo magkaroon ng lumot sa tank natin. Napakasimple lang guys, ibilad nyo lang talaga direct sa araw yung tank nyo. Wag lang nga lang yung masyadong mainit kasi baka pag sumobra <laughs> maluluto yung isda ninyo, mamamatay. Yan. So kailangan yung katamtaman lang, yung medyo iinit lang yung tubig. Kasi maganda sa isda guys yung mainit na tubig kaysa malamig, para mas mabilis silang mag-digest. So ayan, nalinis na natin. So tingnan natin ulit. So ito yung mga koi natin guys. Yan. Yung mga koi. Marami, napakaraming bubbles talaga. Oxygen na binibigay ng mga green moss, I mean mosses at saka or lumot. Yan. See?
Sobrang daming oxygen. At saka magandang pagmasdan talaga yung isda guys. Tingnan nyo. May green carpet sila. Napaka-active ng mga black moors natin. So ayan guys, yan yung paraan ko sa paglilinis na aquarium tank. At saka yung mga benefits na naidudulot ng mga lumot or mosses. So ayan, sana nagustuhan nyo yung video natin ngayon guys. At marami kayo natutunan tungkol sa lumot at saka or mosses kasi marami talagang inaano ako guys, marami nagagalit at sinasabihan ako na dapat linisin daw yung mosses or lumot, tanggalin daw kasi pangit tingnan. Actually guys, para sa akin talaga okay lang sa akin na pangit tingnan yung aquarium basta yung isda natin healthy talaga sila. At saka kasi di maiiwasan guys na makakalimutan talaga natin pakainin sila. Kaya yan, yung lumot yung kinakain nila. Di ba? So, para healthy talaga yung fish natin lagi at saka gumanda yung kulay. Sana nagustuhan niyo itong video na to at marami kayong natutunan tungkol sa lumot or mosses. Kaya sana wag niyo kalimutang mag-subscribe sa channel natin at enjoy fish keeping.